Alright, so narito tayo ngayon sa House of Representatives sa Quadcom hearing. Yan, sa second floor po ginaganap. At nariyan na si dating Pangulong Duterte. Mismo, in-encourage niya ang ICC na ituloy na ang investigation. Mas magandang araw ay dumating na ito bukas.
And if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Matagal man, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga.
Okay, so, aniya, he's willing to face the ICC investigators. Baka nga raw eh, patay na siya, hindi pa siya naiimbestigahan. So, ano ba ibig natin sabihin dito? Well, ang ating Presidente Bongbong Marcos, sinasabi niya na ayaw niyang makipag-cooperate sa ICC. Palagay ko ho, it is not him, it's not for him to decide na eh. 'Di ba? Ito na mismo si Duterte ay naghahamon na sa ICC na mag-investigate. Now, for the president to keep on avoiding the ICC, palagay ko hindi na ho magandang maidudulot nito sa imahe ng ating bansa. Umalis tayo sa ICC noong 2018, tapos etong dating presidente na nagkalas sa ating bansa sa ICC, ngayon ay hinahamon ng ICC na mag-investigate na bago raw mahuli ang lahat.
So I'm asking the ICC through you na magtana sila dito bukas, umpisahan na nila ang investigation. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time.
Lahat. Na for the President, PBBM, eh, panawagan ko po at palagay ko naman talaga ay nararapat na nga ho na formally makipag-cooperate. Sumunod na po tayo, kayo. Sumunod na kayo sa Supreme Court decision na nagsasabi na dapat ang Pilipinas ay makipag-cooperate sa kahit na anumang proceedings na nasimulan ng ICC. Alright? Magandang araw.